Ba nakagraduate ka ng grade 6? Sabi daw ng teacher mo. Oo naman, Nay. Di ko makakalimot yan. Ang taas-taas ng grade ko eh. 9 of 80. Nakagraduate ka din ng grade 6. Ang dahil dyan, pasulubong ko, bola! O, di ba? Tagal mo na gusto to. Eto, oh. Oh. Lo! Tagal ko pa pangarap to, ma. Bola ko to. Bola po to. Sure ka? Grabe, napakaganda nito. Quality yung bola nito. Ah, tagal ko pangarap to. Grabe. Ay, grabe. Tagal ko pangarap to.
Sinabi ko na sa'yo, hindi titigil si Rigor hangga't di ka nababawi.
Parang awa mo na. Tagal na bumalik sa tatay mo.
Eh, grabe, ganda nito.
Kayo ng NADCOM?
Si Mayor Roberto Guerrero.
Bonso, di binigyan, di kasi paborito. Ah, di paborito. Tingnan mo bola ko. Oh. Oh. Oh, ay, di ka paborito.
Sabi ko sa'yo, magagaling.
Sana all, may bola ka. Buti ka pa eh. Buti nga, binigyan ka pa ni Mama. Ma, asan po yung aking bola? Wala kang pasalubong. Bakit? Nakapasa ka ba? Hindi naman, di ba? Alam mo yung grades mo? Line of 70 lang. Kahit nakapasa ka pa, kahit naka-line of 70 ka pa, hindi kita bibigyan ng bola. Manigas ka. O anak, pwede mo ipang basketball yan. Alam mo naman, inipunan ko yan, pinaghirapan ko yan. Alam mo ba magkano yan? Ah, 300 lang yan. Ikaw, maglinis ka doon. Wala kang ginagawa dito. Kung ano ginagawa mo, nagsiselfone ka lang, naglakwatsa ka lang, anong ginagawa mo? Ano gusto mo mangyari sa buhay mo, ha? Wala kang pinag-aralan, handa ka walang pinag-aralan, ha? Ganyan ka na lang lagi. Diyos ko, walang katapusan tong ano to.
Alam ko ako yung dahilan kung bakit ka umiinom.
Hanggang line of 70 pa.
Dahil ako yung rason kung bakit namatay si nanay. Diba?
Kahit nakapasa ka pa, kahit naka-line of 80 ka pa, bibigyan, kahit naka-line of 80 ka, hindi kita bibigyan hanggang hindi ka makahabol ng 89.
Mula pagkabata, wala na akong ibang narinig sa'yo.
Tandaan mo yun, ha? Tandaan mo sinabi ko. Sige po, ma. Gagalingan ko po sa pag-aaral ko at saka tataasan ko na po yung grade hanggang maka-line of 95 lang ako. Buti, buti naman, mag-aaral ka naman mabuti. Hanggang maka-line of 95 ka, papaproud pa ako sa'yo eh. Itong kapatid mo, naka-line of 95, hindi naman kagaya sa'yo, 80 lang.
Nasaan na siya? Hindi siya sumasagot sa tawag ko. Nawawala na yata.
Sipagan mo yan, ha. Congrats sa'yo, anak. Talino mo.
Hanggang sa lumaki.